Happy Father's Day sa mga tatay dyan. Lalo na sa papa ko, mahilig gumawa ng jeep.
Ika'y kalakasan ko tuwing nanghihina ako. Ramdam ko ang kaligtasan sa mga bisig mo. Sa isang tawag ko, handa kang tumugon sa bawat panahon. Oh. Sa bawat desisyon at mga plano ko, hindi ka nagkukulang magbigay talino. Magkamali man o madapa, ngunit ang pag-ibig mo nariyan. O aking ama, kay lawak ng pag-ibig mo. Di nag-iisa, nariyan, laging kasama ko. Kailan may di mo ko pinabayaan sa bawat oras at hakbang sa landas na tinatahak ko. O aking ama, biyaya ka sa buhay ko.
La, kailangan ko na pala mag-check ng exams. Deadline na bukas. Nak, suwi, suwi, nak, nak, suwi, suwi, nak, nak, suwi, nak!
Oh!
Pa-alphabetical order nga to.
Ano ba yan? Di ako marunong dito eh.
Basta, kaya mo yan.
Simula nung maliit pa lamang, nariyan sa oras ng pangangailangan, magandang halimbawa, handang umagapay kung kinakailangan, may respeto kay mama. Pinag-uusapan kung meron ka mang mabigat na desisyon. Nasa sentro ang Panginoon kaya matibay sa problema ng buhay pagtumugon. O ligaya ang batid sa mga anak, mahihirap na bagay kinakaya, problema'y di atras ang kahit ano paman, makita lamang sa mukha ngiti at galak. Ilang beses na dapa, walang sapat na dahilan para sumuko, sugat ay di na mabilang kung ilan. Ilang beses nasaktan, di lang nila nahalata, manghina man ang katawan, ng Diyos naman ang kalakasan.
Aking Ama, kay lawak ng pag-ibig mo. Di nag-iisa, nariyan naging kasama ko. Kailan may di mo ko pinabayaan sa bawat oras at hakbang, sa landas na tinatahak
Happy Father's Day, Daddy! Salamat sa lahat.
Aking Ama,
Happy Father's Day, Daddy!
ka sa buhay ko.
Happy Father's Day, Daddy! Thank you for everything. I love you.
Father's Day sa lahat ng mga tatay.
Happy Father's Day sa lahat ng tatay. Binabati ko kayong lahat. Okay.